Sulod sa pipila ka tuig gikan pa sa una ug hantod karon sa social media. Kitang mga bisdak pirmi yung daog daogon. Apan panahuna na aron musukol. Joke lang. Joke lang to. Ah, uh, magilis ako katong katong ako. <laughs> joke lang to, joke. <laughs> Pero kani tinud anay nagyod nga pagka istorya. Ako sa tinuod lang wala gyud ko magdahom. Nakining ato ang programang binisaya, ang chat ato ni Mahimong partinasa, sa Tinabuhi sa Mga Bisdak sa Tibuok kalibutan. Mauna nga napamalandungan ako na, na panahon na yun siguro aron mas mapakita panato ang kapuyaw, ang kangilngi sa mga bisdak. Kay kahibalo ko nga kitang mga bisdak talintado gyud kaayo. Napansin nako manggod nga daghan na kaayo po ang mga gamugna na og mga contents. Ug kadaghanan pod sa ila napansin nako nga kinahanglan og paggiya kinahanglan pod o ginatawag nato nga break sa miaging bulan sukad nga ubay-ubay na ang mga nag-request og reality show sa inyong angkol na busy pod kaayo mi sa kuang team nga tumanon ang inyuhang request. Dili lalim ang amuang giagian. Apan kay tungod dako ang ako ang pagsalig sa atuang kapasidad isip mga bisda. Naggahin ko og usa ka semana aron sa pagpreparar sa atuang kininga reality show sa tabang sa ginuong makagagahong ang LYR Group of Companies. Nakita man gyud siguro ninyo ang ako ang chit-chat episode sa tag-iya ni ini. Usa siya sa mituo sa kininga konsepto. Para mapadagan at maayo ang production, ginagamit mo sa mga So si L.Y.R., si Sir Larry, may pa-prove na siya. Bona kay Sir Larry. Ug sa tanang management sa L.Y.R. Group of Companies, daghan kaayong salamat sa inyuhang pagsalig sa kining atuang reality show. Ang ato ang mga judges, okay na si... I-confirm na siya. G na nila. Yay! Yeah. So okay na si

konsepto o maskin sa pagpili o official soundtrack sa atuang reality show. Kinahanglan yun kaayo nga una-unaon sa inyohang angkol kung unsa gitong mas makapadasig pa sa atua nga mga bista. Nadasig yun ko ni Lors. Kailan ko ganiya o. Kailan ko na minaw. Ganihalan ang isensya. Ganihalan. Ganihalan. hantod karon nagapreparar na kami kay adunay mahitabo nga auditions sa Visayas ug Mindanao kay kining atuang reality show para sa mga bisdak usa kini ka reality search wala kitay ginasundog nga lahi nga reality show nga nag-exist na dinhi sa atuang nasod ang atuang ang ang mahimong musunod nga bisdak online superstar kung ikaw gasugod pa lang maski wala kay followers or aduna na kay mga followers pero dili mo labaw sa 100,000 sa masking unsang social media platform. Kinahanglan niya aduna kay baga nga nawong o personalidad nga anda mo atubang sa lahi-lahi nga mga challenges o gusto ni mo nga makadaog o 250,000 pesos aron makasugod na ka. Mauna ni ang para sa imuha. Ikaw na ba ang musunod sa lakang ni Bite King o di kaya ni Medyo Maldito? o ni Miss Cynthia o sa uban pang mga ginaidolo ni mong Proud Beast Duck Creators? Ani ana ang inyong panahon aron mapakita sa social media ang inyong potensyal. Sugod karong Hunyo at Dunay Auditions nga may tabo sa Visayas ug Mindanao aron pangitaon ang pinaka-deserving na Dosika Aspirants nga mo atubang sa Dosika Challenges sa pagmugna o contents sulod sa Dosika Adlaw na maglaban-laban sa grand prize nga 250,000 pesos. Bistak 12 The Search for the Next Bisdak Online Superstar Hosted by The Proud Bisdak Boy Chito Samontina Sa tanang aspiring creators O mga gasugod na ugbuhat o content sa social media 18 to 36 years old O Proud Bisdak Mauna ni ang inyong tsansa Buhing dugo! Dugong bistak! Bistak 12! Walay dalang lagiyo